Kasalukuyan ngayon dito na may nahuli ang ating mga kapulisan, no? Medyo pribado ito at bibigyan din natin ng proteksyon yung mga suspect, no? Dahil nahuli ito ang dalawa, no? Yon. Nahuli sila na magkatalik. So ang kaso nito ay adultery. Alright, adultery ang kaso nito, no? So titingnan natin dito sa interview natin mamaya. Alright? Ayan, so nakatalikod sila. Yan yung naka-blue tsaka nakaitim na nakaposas, no? At pinahuli daw ito ng kanya mismong husband, itong babae na ito. Okay? At yung lalaki, try natin na ma-interview din mamaya, no? So, bigyan natin muna sila ng privacy. Ayan. Sir, pwede kang ma-interview na, sir? Oo.
Opo.
Sir, anong nangyari dito, sir, na ano? Kasama natin pala ngayon si Teniente Garcia ng Substation 2. Sir, ano nangyari dito, sir?
Pumunta po sa amin dito yung complainant, ngayon lang pong tanghali, para po humingi ng assistance tungkol po sa di umano'y pangangalunya daw ng kanyang asawa, no, na dito po nangyari sa lugar po namin sa Kapasigan, no.
Adultery, oo. Okay.
At ito nga daw po ay na-detect through GPS na, opo, no.
GPS.
So positive naman po nung sinamahan mo namin ng complainant, nirespondihan ho namin.
Yes.
So nakuha naman po namin, nahulihan po namin sa akto na talagang magkasama po sa motel.
Nagtatalik, sir? Hindi naman.
Actually, siyempre, nung nahuli namin sila sa loob, so siyempre, ano na sila mga aware na sila, oh, aware na sila.
Hubot-hubad. Oo.
Hindi naman sila namin nakita na hubot-hubad o magkapatong.
Oo, oo.
Eh, siyempre, ang presumption niya pag nasa loob ng kwarto na 5 oras, eh hindi naman po pwedeng hindi mag-asawa, hindi naman pwedeng sabihin nagpe-prayer meeting lang yung dalawang yan, ano?
Na dalawa lang kayo. O hindi kayo mag-asawa.
So, bilang ano, so, ang presumption nito talagang merong pagtatalik.
Okay. May relasyon sila. May relasyon sila.
May illicit relationship sila na ngayon naman umamin naman sila, dalawa.
Oo. Ah, umamin sila.
Umamin naman nung na sila eh, nagkaroon talaga ng konting pagkakamali.
Ah, okay, oo. Oo.
So, siyempre, sa kabila ng lahat, meron tayong complainant na asawa, legal na asawa na magrereklamo.
Mm. Mm. Ah, legal. Legal na asawa.
Oo, kasal po sila.
Okay.
Kasal po yung babae sa lalaki na complainant natin.
Mm.
So, yun po yung ating magiging basihan para sampahan po sila ng reklamong adultery.
Anong case ito, sir?
So, ito po ay adultery po, ano? O pangangalunya po sa Tagalog, ano?
Okay. Mm.
So, ang lalaki po is involved din dito dahil alam po niya na kasal po yung babae. Sa kabila ng lahat, eh, sumama pa rin ho siya at nagkaroon po sila ng intimate relationship na nauwi po sa pagmamotel.
Matagal na po nilang ginagawa daw ito?
Sa initial investigation namin, ano siya, parang FB chat Lang sila nagkaroon ng ano, siguro malapit lang ang lugar ng lalaki sa babae.
Yes, oo.
Tawid ilog lang ika nga nila, eh, siguro ayun na, nagkakita na sila.
Okay. Oo.
Eh, pero sa kabila ng lahat, eh, andun pa rin yung relationship nila, no? Although online, eh, andun pa rin yung relationship na sinasabi.
Oo.
Nagkaroon sila ng meeting of the minds doon at nagkaroon sila ng pagniniig dito sa Barangay Kapasigan na isang motel dito sa Barangay Kapasigan.
Hmm. Hmm. Yun, oh. Sir, itong lalaki, parang may kinausap ko kanina galing sa inyong telepono.
Opo, tumawag po yung asawa niya at need po na malaman, ano? So, maimpormahan po yung asawa tungkol po sa pangyayari kasi yun po ang isa sa mga karapatan ng akusado na malaman po ng kamag-anak din na kung anong nangyayari sa kanilang mga kamag-anak.
Oo. So may legal na asawa din pala itong lalaki?
Meron po, meron po.
Meron.
Kausap ko po kanina through phone, so sinagot ko po ang telepono para din po ipaalam ang status ng asawa niya at para mamaya-maya po eh, makakapanayam natin, makapumunta po sila rito.
Oo. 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 Ano yun, sir? Yung asawa nitong lalaki ay, itong lalaki, siya mismo nagsabi sa inyo na tawagan yung kanyang legal wife?
Hindi po, nagre-ring po ang telepono unfortunately.
Ah, kayo yung sumagot.
So sinagot lang po namin, unaware. So nagpakilalang asawa, hinahanap yung bon, yung kalaguyo ng babae.
Mm. Mm.
At yung nga po, nagpakilala yung kausap ko over the phone na asawa po siya ng bon, ng kalaguyo po ng babae.
Oo. So ibig sabihin, sir, yung wife nitong lalaki ay nagdududa na rin. Parang ganon.
Hindi po natin masabi, sir, kasi malay mo may tawag lang na importante, pero sinabi na rin namin kung ano ang ano.
Ah, okay. Mm.
Hindi natin to pwedeng ipagsawalang-bahala dahil kasi makukulong yung tao eh.
Nangyari. Yeah.
Kailangan ng kamag-anak, baka mamaya mag-report ito, magreklamo kung nasa saan siya.
Yes.
So need to know no, nila kung ano status ng kanilang kamag-anak para maasistahan din naman ng lawyer.
Yes. Ayun, oh.
Kung sila may lawyer para sa asuntong kinaharap ng asawa niya ngayon.
Oh. Ayun, oh.
Opo.
Sir, pwede kayo namin maka-interview yung husband, sir?
Wala akong problema at willing naman
Okay, sige, sige. Baka, oh, yung willing naman siya.
ho at ng ano sa interview.
Oh, okay, oh.
Salamat po.
Yun, salamat, sir, ha. Oh, yun po si Teniente Garcia, ang Deputy Commander ng Substation 2.
Salamat, Pasigueño.
Sir, oh, okay lang ba, sir, sa inyo? Ma-interview namin kayo?
Opo.
Papakita kayo ng mukha?
Ah.
Okay lang. Okay.
Wag mo lang ipakita yung mukha.
Ah, yun, naka-face mask ka naman. Okay lang. O sige, dito tayo, sir.
Okay lang.
Mm-hmm. Oo. Dali, sir, ha. Husband. Okay, sige, sige. Sir, magandang umaga sa iyo, sir. Oo, kayo yung husband ng babae.
Opo, opo.
Oo, legal na mag-asawa kayo, sir. Legal kayong kasal.
Opo, opo. Kasal.
For how many years na, sir?
Siguro 10 years na yes, sir.
Ilan po ang naging bunga ng inyong pagmamahalan?
Dalawa.
Dalawa.
Opo.
Oo, oo. Pero parang narinig namin, sir, may dating kinakasama yung wife niyo noon pa?
Mayroon.
Meron. Pero hindi sila legal na kasal.
Hindi kasal. Nagpakasal kami kasi, opo, kaya nag-usap kami ng maayos.
Kayo, pinakasalan mo siya. Mm. Oo. Sir, paano nagsimula itong pagdududa ninyo?
Hindi niya pinapakita yung cellphone.
Ah, okay.
Tinatago lagi sa unan. Eh siyempre tayo, lalaki tayo eh. Gagawa tayo ng paraan. Tayo ang nagdududa eh.
So,
Eh, inaiputan tayo sa ulo, di gagawa tayo ng paraan na malinis.
legal.
Legal.
Oh, so ibig sabihin, sir, itong wife ninyo, kumbaga noon, eh hindi naman gano'n na ayaw ipabasa yung mga text, no, yung cellphone.
Opo, opo.
Kasi dapat kung mag-asawa kayo, pabasa niya.
O, pabasa niya. Sabi ko nga sa kanya, kung wala kang ginagawa, ipakita mo yung cellphone mo sa akin.
Oo. Oo. Okay. Mm.
Kaya sabi ko, ako tiwala ko sa'yo eh.
Mm.
Mag-asawa tayo.
Okay.
Ayaw kung lokohin mo ako.
Okay.
Ngayon, linoko niya ako, nandun na mismo. Kitang-kita na talaga.
Oo.
Huli na sila.
Okay.
Kaya,
Mga ilang buwan na, sir, ninyo pinagdududahan ito?
siguro, nung December pa yan, nung nakaraan 2020.
Okay.
Eh, nabuntis yan, umalis. Nabuntis siya. Pag alis di sa bahay, may mens siya eh.
Oh. Okay.
Tapos 2 buwan, nabuntis, umuwi.
Mm.
Kaya stay in siya eh.
Okay.
Pero may kachat na bago umalis.
Yung pinagbubuntis niya sa inyo yon.
Yun nga ang hindi ko alam eh. Kasi 2 buwan nga eh.
Ah. So, ngayon buntis siya ngayon?
Pero nagduda na ako nun. Hindi.
Ah, hindi.
Pinaopera ko yun kasi ectopic eh.
Ah, ectopic pregnancy.
Opo.
Ah, okay. So,
Ectopic. Pinaopera ko yun.
so kumbaga, yung huli niyang pagbubuntis, pinagdududahan niyo na yon.
Opo.
Mm.
Pangalawa na nga ito eh.
Ah, pangalawa na.
Nag-usap na kami niyan.
Pangalawa na na nahuli siya?
Na dinudahan ko siya.
Ah, okay. Ano yun, pinatawad niyo muna?
Pinatawad ko kasi sabi ko mag-usap tayo ng maayos. Kung ikaw may ginagawa o sa akin puro duda lang, wala pa akong ebidensya na nakikita sa'yo talaga, kailangan ko ang ebidensya.
Okay. Oo. Okay. Okay, oo. Oo, oo.
Tama, di ba?
Okay.
Sabi ko, sige, kung ayaw tumigil, ayaw mo talaga tumigil, nasa na yun na yan, nasa sayo na yan.
Mm. Mm. Oo. Sir, balita natin, frontliner yung wife ninyo.
Kasi,
Tama ba?
hindi.
Anong work niya?
Sa kantin po.
Ah, nagtatrabaho sa kantin.
Opo.
Okay, oo. So, nagdududa na talaga kayo sa mga ikinikilos niya, no?
Opo, sa galaw pa lang, basa-basa ko na eh.
Basa mo na.
Basa ko na.
Oo, oo.
Tsaka sa mga text, kinukuha ko nga ang cellphone niya. Nandun lahat na kaanuhan, kabagraan na chat nila.
Oo. Oh, sir, balita namin, may tracker kayo na nilagay sa cellphone niya?
Wala po.
Paano nyo na-trace na dito yun, sir?
Sumunod ako eh.
Ah, sinundan nyo.
Opo, nakasunod ako.
Sa kanya.
Opo.
Oh, nakamotor ba siya o nag-commute lang?
Nag-commute.
Nag-commute. So sinundan nyo motor.
Sinundan ko ng motor sa single.
Okay.
Magkikita sila, plaza.
Ah, Plaza Rizal.
Opo.
Okay, tapos
Tapos dito na ang direksyon nila.
nag-tricycle sila papunta doon.
Nagtanong-tanong na ako kay Sarge doon sa kapitbahay namin.
Oo.
Tinanong-tanong ko na kung may hotel ba rito.
Oo.
Walang iba, ito na nga.
Okay. So nung nakumpirma nyo na may motel dito, dito na yon.
Kumpirmado. Opo.
Ayun.
Nagtawag na ako ng barangay assistant para tapos pulis
Oo. Ipahuli na.
na mahuli. Nasa akto na nandoon.
Na nandun. Na silang dalawa lang.
Opo. Opo.
Oo.
Kailangan ng ebidensya eh.
Oh, correct. Oo. Naaktuhan nyo ba, sir, na hubot-hubad? Hindi naman.
Eh, hindi naman kasi nasa loob eh, bawal pasukin eh.
Ah, okay. So kinatok pala.
Hindi, sabi nung ano, hindi pwedeng pasukin. Antayin na maglabas.
Ah, so nung lumabas, nakadamit na.
Nakadamit na.
Ayun. Oo, oo.
Nandun pa nga yung mga ano-ano doon, mga tamtamo doon sa ano.
Oo. Ah, may mga ebidensya pa sa loob.
Ah, nandun. Sa loob ng, siyempre, alam mo na, pag pumasok na isang hotel, alam mo nang gagawin doon.
Oo. Yeah. Oh, sir, ilang taon ba yung mga anak ninyo pa ngayon?
Ang anak ko, 3 taon, tapos mag-aanim na taon ang isa.
Ayun. Ay, yun, sigurado kayo na sa inyo yon. Kamukha nyo.
Opo, opo, opo.
O, ito lang huling pagbubuntis niyo, pinagdududahan niyo na.
Opo.
So, ectopic pregnancy pala yon.
Mm.
Okay. Sige, sir. Ano ang panawagan niyo sa mga may kahalintulad na sitwasyon?
Okay po. Sa akin, na nagaya sa akin, kay lalaki man tayo, mag-usap ng maigi ang mag-asawa. At saka huwag magloko.
Huwag magloko.
Na.
Okay. Sige, sir.
Kasi
Maraming oh, sige.
babae, may maraming lalaki, maraming babae.
Oh.
Eh, bakit hindi pa kontento sa isa? Ikaw na babae, halimbawa,
Oo, oo. Sir, ito, ano ko lang to, sir, no? Paano kung sabihin ng iyong asawa na may pagkukulang ka? Ano ang isasagot mo doon?
Wala akong pagkukulang.
Okay.
Wala akong pagkukulang sa kanya.
Ibig sabihin, sa material na mga bagay na aasikaso nyo siya ng maayos.
Opo.
Okay.
Kaso minsan wala, minsan mayroon naman.
Okay.
Kaya nandiyan na nga, puro di kulay. Yung kamay niya, pati ano.
Okay. Ah, mga alahas.
Nandyan, kay,
Galing sa inyo yon.
hindi, sa kanya na rin.
Ah, okay.
Kanya rin.
So, ibig sabihin, hindi naman kayo sa punto na naghihikahos talaga.
Hindi.
Hindi naman.
Kasi masaya nga raw siya sa ano niya, sa kinakasamaan niya, kalaguyo niya.
Kalaguyo niya.
Nag-usap na kami. Masaya raw siya.
Masaya siya.
Sabi ko, sige.
Oo.
Kung talagang masaya ka, kukuha ko ng ebidensya.
Ayun. Oo. So alam niya na na nagdududa ka na.
Alam niya, nag-usap na nga kami.
Eh sir, isa pang tanong, medyo personal. Eh, paano kung sasabihin niya na hindi mo nasasapatan yung pangangailangan niya sa sexual? Anong sagot niyo doon?
Sabi ko nga, kahit gabi-gabi,
Ah, pwede.
pwede. Eh, kaso ayaw niya, tinatapik niya ako kasi may masunod eh.
Oo. Ah, okay. Ayun.
Kinabukasan eh.
Ah, okay.
Oh, kagabi nga, sabi ko, tinapik niya ako.
Oo, yun na pala yun. Oo.
Ay, ayaw.
Oh, ayaw.
Kasi may usapan na eh.
Ah, may usapan na.
May text eh.
Oo, okay.
Nabasa ko na eh.
Oo, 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 oo.
Jadi, siyempre ako susunod na para kailangan ang ebidensya talaga.
Oo, oo. Ayun.
Tapos papasok kami dyan sa loob.
Okay, hindi kita masyado ah. Okay.
Ayan. Yan lalaki.
Ayan na yun.
Tagal pa buksan eh. Ayan na, binuksan na.
Ah, okay. Oo.
Matagal-tagal din yan. Ayan na, ayan na.
Ayun.
Ayan.
Ayan yung wife nyo.
Ayan, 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 ayan.
Ay, nako.
Gulat siya, nagulat.
Nagulat tuloy ako din na napakita natin.
<laughs> Oh, ayan.
Okay lang mapakita yung mukha niya?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Oh. Nako, sorry po. Nagulat din ako.
Eh, mas maganda nga makita ni Sir Tulfo eh, para matulungan din ako.
Yan. Oo, tama yan. Tama. Sige, sir, ah.
Kasi wala akong kakayahan.
Pasa ko, ha. O, ano bang trabaho mo, bossing?
Welder po.
Welder.
O, kaso wala kaming kontrata ngayon.
Mahirap ang ano ngayon.
Sa pandemic.
Welder, upuan, upholstery.
Upholstery.
Ah, parang fabricator, parang gano'n.
Upholstery, gumagawa kami ganyan, ganyan, oh. Mga upuan, mga upuan.
Ramil nang, salbahe ka. Hindi ko talaga alam na may motel doon.
Hindi ko rin alam yun.
Oo nga. Salbahe to si Ramil, oh.
Kung
Ikaw, Ramil, ah. <laughs>
Ang alam kong hotel, yung doon sa gilid ng East-West.
tinanong ko na yan, sir, sa
Oo.
Yung gilid ng East-West doon,
police din.
Okay.
Nagtanong-tanong na ako doon. Sabi ni Sarge,
yun ang alam ko may hotel kasi napasok ko na yun.
Oo.
maraming hotel dyan.
Pero yun dito, hindi ko alam yung
Ay, pagsunod ko, tamang-tama nandun. Ay, nandun nga. Hindi mapwede ako lang mag-isa mag-akyat.
Oo, oo.
Eh, kailangan ma-assist muna tayo sa barangay.
John Darwin, salbahe ka. Nagkagulatan lang. Hindi ko sinasadya. Salbahe to, oh.
Eh, sinadya.
<laughs> Yan, okay. Ah, ito na yung lalaki.
Ayan yan, lalaki.
Ito, yung naka... Ay, yun.
Tapos, ayan, mamaya papasasan yan. Pasasan yan dalawa.
Yun. Medyo masilaw lang. Yun.
Talaga to si Lichelle Estudillo, oh.
Tumatawag si ano.
Oh.
Mahirap kasi dapat manghingi pa rin ako ng seguridad eh. Tauhan ni Vice yan eh.
Ah, nang sinasabi niyo yung Taguig.
Tauhan yan ni Vice.
Pero wala namang kargada. Wala naman.
Wala na yata. Wala.
Ah, okay.
Sabi ko, bata yan, eh, baka tayo
Baka meron, no?
Oo, baka mayroon eh.
kagawad,
Ayun.
Mamaya, akong delikado eh.
barangay sa pulis. Kasi bata yan eh, baka may baon yan. Putukan tayo sa gitna, <laughs> sapul.
Oo, maliwanag kasi kaya hindi rin namin makita ng maayos dito. Mga chismosa talaga itong mga follower ko, oh.
May hotel pala ron, kaya pala hintay kami ng hintay ni Kuya Rolly.
Pinasok na nila.
Nandun sa ano, paggaling.
Kasi lumabas lang yung lalaki.
Ayun, pinusasan na.
Ayun.
Silang dalawa. Yun. Pasensya na kayo ha, medyo...
Hindi naka-live, nahuli.
Oo.
Hindi nakatulog.
Talaga to si Sheila Estudillo, oh.
Kaya makikita. Kita rin yan. Lahat. Buong mundo na.
Oo.
Naka-live yan eh. Naka-live to?
Oo, baka nag-TikTok lang daw. Pambihira naman, no? Ha?
Ah, mga netizen pa naman, mga matatalino yan.
Live yan.
Oh, ito si Miko, oh, face reveal daw talaga.
Yan ang pinakamalakas sa atin sa
Oh, may tumatawag.
Ako. Manawagan kayo.
Sir, sino itong may tumatawag? Pambihira, kapatid. Ayun. Oh, sir, akala ko ba pinasok niyo yung room at nakita niyo yung mga ebidensya? Hindi na.
Hindi na, hindi na yan na.
Ah, hindi na. Oh.
Tapos na, tapos na.
Bawal pumasok.
Okay, sir, tapos na. Palabas na sila. Okay, sir, salamat ha.
Pasig News Update.